Good morning mga parikoy, andito tayo ngayon sa Diwata Pares. Dito sa Pasay. Ayan, ah, mag-almusal muna kami dito ni Missus Doon kami galing sa Malabon, sa pupunta sana kami ng Megadike. Kaso baha yung ah, daanan doon hanggang hita pa. Kaya hindi kami nakadiretso doon. Bumalik kami. Dumiretso kami dito sa Pasay. Ito yung lutuan nila. Oh. Okay.
Saan ba pipila?
Ah.
Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago. Vendor naging milyonaryo.
Kain muna kami mga parekoy.
Kapag si Lord ang may gusto.
First mga parekoy, tapos na kami kakain. eight twenty na lang umaga. Ayan, busog mat. Pag dito talaga mga parekoy, uh, sulit yung isang daan mo dito. Ayan, marami pa rin tao. Kanina dito si Diwata, pero uh, umalis na siguro, baka pumunta dun sa isa niyang branch.
Alright, dito tayo ngayon sa C C P Complex dito sa likod, sa may Navy. Ayan yung uh, ano dito ngayon, puno ng mga angler dito ngayon. Marami namimingwit dito sa Yacht Club. Ito. Maraming mga similya yung uh, tilapia dito mga parekoy. Ayun, magmula dyan hanggang doon, puro mga angler yan. Nagbabaka sakali na may mahuli. Ito si kuya, may nahuli niya ata ito, uuwi niya ata eh. Uh, mayroon nga, bangus. Yan ah. Hanggang sa dulo yan mga parekoy. Kaya pag dito ka mamingwit, parang hindi ka na makasingit. Dikit-dikit na oh. <laughs> Kita nyo, ayan oh. Yo, puro stick lang oh. Dami oh. Oh. Okay, may huli na.
Ang gulay.
Lakandole. Malaki po. Yes, tatay. Oh, oh laki. Ayan oh.
Wow!
Ay, ito pala yung mukha ng lakandole. Ngayon lang ako nakakita niyan. Ayan. Laki oh. Anong luto niyan, kuya? Lakandole. Doon naman sa dulo, bangus yung ano nila, yung huli. Buti hindi na zero si kuya oh. Oh. Ayan yung mga Navy nag-iensayo. Ayan ah. Yung iba umahon na dito.
Ano pamain mo kaya? Ah, kumakain sila ng ganyan. Tinapay. Hmm. Yun lang yung ano ni Kuya. Sige, okay, okay lang. Wala. Siya. Yan, namamansing na si Kuya. Liit lang yung stick ni Kuya, oh. Hmm. Oh, diba? Oh, layo din, oh. First mga pre Kuya, quarter to eleven na tayo. Kaya marami pa rin dito na mga angler. Yung iba nakakahuli ng bangus, tilapia, rondore. Ah. Alright, hanggang dito na lang ang aking video mga parekoy. Salamat sa suporta at sa panonood. Bye bye. God bless.